Ginagawa mo.
Sana all.
For today's video, dahil nga sa Lunes ng aming pasukan, nag-enroll na nga pala ako dito at namili ng school supplies. Pumunta na nga pala kami sa aming eskwelahan at para makapag-enroll na rin. Wala ka nga pala makikita ang estudyante ngayon. Syempre, bakasyon. Kaya wala ka talaga makikita dito ang estudyante. Konti nga lang pala kami nag-enroll ngayong araw na ito. Kasi talaga napakasama ng panahon. Siguro sa ibang araw, dadami na ito. Kung napapansin nyo nga rin, napakadilim ng kalangitan. Kaya naman halos araw-araw na umulan dito.
Okay.
May pinipilapan nga pala si Mami dito. At pagtapos nito, ay uuwi na rin kami kaagad. Napakasama nga pala ngayon ng panahon dito. Kaya mas gusto pa namin ay magstay sa bahay. Kinabukasan nga ay napakasama pa rin ng panahon. Pero dahil wala pa nga akong school supplies, kami ay pupuntang bayan at mamimili na.
Sana all.
Nung pagdating nga pala namin sa bayan ay medyo naambon pa rin. Pero dahil kailangan ko ng school supplies, sinuong na namin to para makabili na.
Pastilan.
Nagkita nga pala kami ni Mabibik at ni Kylie dito. Dahil bibili din si Kylie ng school supplies. Medyo excited nga nga pala ako sa pagpasok. Dahil alam ko may bago na naman ako magiging kaibigan. At namimiss ko na rin yung paglalaro sa eskwelahan. Sadya nga na kami sa pagpasok sa eskwelahan. Dahil dito may nakakalaro na ako at natututo pa ako sa mga tinuturo sa akin ng mga teacher ko.
Good job!
Welcome back to school nga pala sa inyo lahat. At sana itong taon ulit na ito ay mas marami pa tayong maging kaibigan at matutunan sa klase. Wala nga pala kami nabili sa mall dito. Kaya naman bumaba kami sa palengke para dun bumili ng bag. Pare-parehas nga lang pala yung mga klase ng bag. Ito man ay sa mall na bibili o sa palengke, walang pinagkaiba yon kundi ang presyo lang. Mas madalas nga pala kami bumibili na bag sa palengke. Kasi dito kung masira man ay madali lang ito palitan. Pero dahil maingat naman ako sa gamit, sigurado ang tatagal to sa akin.
Paano masabi?
At nung pagkatapos nga pala kami bumili ng bag sa palengke, pumunta nga pala kami S M para dun mamili ng ibang gamit.
Sana all.
Dahil nga hindi kami nakabiling gamit sa bayan, dito na namin to kompletuhin at malamang dito kompleto ng gamit ko. At di nga rin pala nalalayo ang presyo sa bayan at sa S M. At ang pinagkaiba nga lang pala nila ay dito sa S M ay marami kang pagpipilian. Siguro nga medyo late na ako bumili ng school supplies. Kasi sa bayan siguro pinagpilian na talaga. Kaya halos lahat ng nakikita ko doon ay hindi ko nagustuhan. Dahil nga grade four na ako ngayon, medyo marami na din ang aking gamit. At yung mga gamit ko noong grade three ako, yung iba doon ay hindi ko na magagamit. Katulad na lang nung grade three ako, Ako ay lapis lang yung ginagamit ko. At ngayong grade four na ako, ballpen na ang aking gamit ngayon. Mas malaking adjustment nga pala yung gagawin ko ngayon. Kasi alam ko maraming ituturo sa akin na malamang hindi ko pa alam. Huh? Siguro ang madalas may ituturo sa amin ngayon ay medyo mahirap na. Pero dahil natututunan naman ng lahat, malamang malalaman ko rin ito. Nakapamili na nga rin pala si Mami Beck ng gamit ni Kylie. At tingnan nyo naman yung ginagawa ni Kylie. Akala niya siguro may gulong itong basket namin na ito. Sadya nga napakakulit nitong bata na ito. At pag minsan nilalaro ko siya, napapaisip ako siguro ganito ako ng bata. Tapos na nga pala ako mamili ng mga notebook dito. At siguro sa dami kong notebook na ito, at kung sasamahan pa ito ng librong ibibigay sa eskwelahan, malamang napakabigat na ito. At dahil nga ballpen na ang aming gagamitin ngayon, namili na nga pala akong ballpen na gagamitin ko dito. At medyo bago nga sa akin ang paggamit ko ng ballpen. Malamang medyo mahihirapan ako dito. At siguro madalas ako magkakamali. Pero dahil natututunan nga lahat, siguro matututunan ko rin ang tamang paggamit ng ballpen na ito. Bumili na nga rin pala akong pambura ng ballpen dito. Para in case na magkakamali ako, meron akong pambura na magagamit. Sadya nga excited ako sa pagpasok ngayon. Kasi nitong bakasyon na ito, wala akong masyadong ginagawa. Kayo ba guys, anong ginawa nyo itong bakasyon na ito? Paki-comment naman dyan sa baba. Mabalik nga tayo. Kinompleto ko na nga pala yung mga gagamitin ko dyan. Para kapag pumasok ako, ay ready ready na ako. Ayoko kasing may kulang sa mga gamit ko. Kasi nahihiya rin naman ako manghiram sa aking mga kaklase. Kaya halos lahat ng aking gagamitin ay nabili ko na.
Sana all.
Babayaran na nga pala namin to sa cashier. At dahil nga kompleto na nga aking mga gamit, ready ready na ako sa pagpasok. Kami nga pala ay kakain muna bago umuwi. At itong potato corner nga pala ang aking paborito. Kasi kada pupunta kami dito sa S M, malamang meron ako nito.
Okay.
Bumili nga rin pala ako ng Dunkin' Donut dito. At kumain na rin kami sa Mang Inasal. Kinabukasan nga pala ay pumunta kami Liliw para bumili ng sapatos. Sadya nga napakahirap ng sukat ng pako. Kasi doon sa S M, halos isinukat na sa akin lahat. At sabi pa nga sa akin, medyo alanganin yung sukat ng pako. Dito nga talaga ang balak kong bumili ng sapatos. Pero dahil pupunta nga rin pala si Mami Beck sa Liliw, kami ay sumama na rin. Napakatibay nga rin pala ng mga sapatos dito sa Liliw. Kasi nung nakaraang gamit ko, ay dito galing. At hanggang ngayon, ay buo pa rin. Medyo mabilis nga pala lumaki yung paa ko. Kaya yung dati kong mga sapatos ay medyo maliliit na rin. Ito na nga din pala yung napili kong sapatos para sa akin. At sadya akong isinuot muna para malaman ko kung masakit ba ito sa paa. Binayaran na nga pala namin yung napili kong sapatos. At kung gusto niyo matibay at quality na sapatos, dito na kayo pumunta sa Liliw, Laguna. Pagkatapos nga pala namin bumili ng sapatos dito, kami ay pumunta sa bilihan ng pasalubong. At dahil marami din akong paborito dito, marami din akong binili dito. Yun lang, paalam. Please like, follow, and share. Thank you!